Hi guys! Mommy Archer and Ellie Archer here. At dahil kailangan na natin matapos yung 200 pieces na soap para sa jail ministry, naghabol ako talaga ng natural ingredients. Pero kahit gabi na, nakagawa ako ng paraan dahil ganun talaga yung personality ko. Kapag meron akong kailangan gawin, by hook or by crook, kahit ano yung mangyari, kailangan matapos ko yun. Ganun ako ka-dedicated. At ayan, ginrind ko na or binlender ko na kasama yung SFO. At the same time, sinama ko na din doon sa paghahalo-halo yung ating sulfur. Pero nilagay ko muna syempre doon sa lalagyan. Yan, nakikita nyo. And then medyo thick yung kanyang kinalabasan. So alam ko talaga na meron itong magiging epekto doon sa kalalabasan nung ginagawa nating sabon. So yung nakikita nyo bilog-bilog na parang gatas na yan. Yan po ay ang sulfur. So sabi ko kay Eli, anak, tignan mo, tapos picturean mo. Kasi si Eli po ay talagang tinuturuan ko kung paano gumawa ng sabon. Yun nga, ako lang yung nagpo-formulate nung kanyang base para mas safe. Tapos, ayan, pinagsama-sama ko na. Palagi ko pong sinasabi na meron pong kaugnayan yung temperature, yung init, at yung bilis ng paghahalo natin. So ako, dahil nga nawala sa isip ko, no, dahil marami talaga akong iniisip ngayon at marami akong ginagawa, na baliwala ko yung temperature. So, nung tinignan ko na, sabi ko na, oh, okay lang kasi nakapagbigay naman ako ng time kahit kaunti. So, nilagay ko na yung ating malunggay and sulfur. Ngayon, nung nakita ko na yan po, parang jelly siya. Sabi ko, nako, mukhang hindi maganda ang kalalabasan nito because alam ko na. Kumbaga, merong kakaiba doon sa aking trace. At the same time, yung init, kasi na-pour ko siya mainit pa eh. Doon ko na lang naisip na, ay oo nga pala, mataas pala yung temperature nito. So, ito po makikita ninyo. Para at least sa mga gustong matuto, ayan po. Nabubuo na kagad yung sa ilalim, pero yung sa taas, hiwa-hiwalay pa. Kapag po ganyan ang itsura, alam ko na na hindi yan susunod doon sa mold or doon sa hugis na gusto ko at ang bilis. Kung mapapansin po ninyo sa mga nakaraan, ang tagal ko pang mag-blend ng mag-blend, no? So, pero still, tin-trace yan. Pero ito, konti pa lang yung blend ko, konting-konti pa lang yung paghahalo ko, nabubuo na. Because yung nasa ilalim, buo na, pero yung nasa taas, hindi pa. Kapag ganun po ang nangyari, mabilis po yan titigas. Pag tumigas po yan ng matigas kagad, yun po yung sinasabi ko na nakakaapekto sa appearance ng ating ginagawang sabon. Pero again, hindi po masasayang. Hindi lang talaga maganda yung appearance, pero still sabon pa din po siya. Okay? So ako naman, pag ganyan, isipin nyo, nasa 7 years na po akong gumagawa ng sabon. Kapag meron talaga ikaw na na-neglect, lalo na po yung paghahalo at yung temperature, Plus yung iyong mga ingredients na naging jelly na ganon. Sample po sa oatmeal. Most of the time, critical ang oatmeal. Bakit? Kasi kapag nasobrahan ka ng lagay ng oatmeal, ang bilis po niyan tumigas. Kapag yan ay tumigas na nang hindi mo pa nailalagay sa hulmahan mo, wala na yon, ang pangit na nun. So same dito, because of the malunggay at yung trace niya is sobrang sticky, no? Hirap po yun mag hiwa-hiwalay. Kaya sabi ko nga, alam ko na kalalabasan na ito. But still, hindi ako nag-aalala kasi magagamit pa. Ito po yung sinasabi ko. Oh. Ayan yung kinalabasan because sobrang maambilis niyan tumigas. Pero pag hinawakan nyo yan is mainit pa. Hindi maganda yung kanyang appearance but still magagamit pa po yan. So kami po nung anak ko ang gagamit niyan because malunggay sulfur pa rin yan. Hindi nga lang maganda talaga yung naging kinalabasan ng appearance. So hinabol ko lang talaga yan. So ang dami niyan. Kung tutuusin, 100 sabon yan. Pero carry lang yan kasi nga magagamit naman naming mag-ina. At the same time, kung may mga pagkakataon na meron talaga pong manghihingi, eh, syempre tayo naman po ay pinagpapala talaga ng Panginoon sa mga ganitong bagay. So we can share our blessings. So yun lang. God bless everyone!